Hello guys, let's eat. Kain tayo guys. Mm. Meron tayong malunggay at saka alugbati, kunting alugbati, kunting saluyot at saka hinaluan natin ng bangus. Ito po. Yan. So let's eat guys. At saka may prito tayong bangus. Ito lang ang ating ulam for today. Hindi mawawala yung malunggay araw-araw guys. Kasi ko, napakasarap ng malunggay guys. Kumakain ba kayo ng malunggay? Ako talaga guys, fan na fan ako sa malunggay. Ang ingay ng chinso. Merong nag-ano dyan oh. Paputol ng kahoy. Ay, nagchinso. Iwan ko kung anong pinutol nila. Sarap. Kunting ano lang. Hmm. Saluyot at alugbate. Hmm. Sarap. Mainit pa. Hmm. Yummy. Ito ang ating bangus, oh. Paborito ko sa tiyan ng bangus, mataba. Hmm. Kumakain ba kayo ng malunggay, guys? Sarap. Meron tayong prito. Pinakrispy natin. Mm. Mm. Mm.
Hindi talaga ako magsawa sa malunggay. Mm. Sarap ng malunggay guys. Ay, paborito ko talaga guys. Mm. Ito lang ang ating ulam guys. Very simple but healthy. Mm. Pumasok na ang aking manok dito sa loob. So. Mm. Oh. So. Mm. Haba na guys ang aking video. Thank you for watching guys. Bye-bye.